Hi guys! Welcome back to another vlog. Nakuratan si Papa Toy. So ayan mga kachiks, ngayon magpaparepair tayo ng ceiling natin mga kachiks. Ay paano natin kasi palpak yung unang trabaho natin mga kachiks. Yan. Yan yung mga ano natin ngayon gagawa.
Kaluyan ra ba nimo ako?
Tara mga kachiks. Ayan, shout out sa ano natin sa kapitbahay ko dati. Yan. Hanggang ngayon di pa rin nagbago. Yan o. Ha? Kuha siya bugas, kuha bugas. Kay konsumo.
Konsumo ba para pista? Kaya pista pista.
<laughs> Ay, ay, pakauna na ibiyaman.
Princess Bia ba?
<laughs> Oh. Na ikaw ni bahala na.
Oh.
Moro to, misis-misis lang kung magkuhan ka darli. Ingna lang ko, siya ba'y muhapit or ako'y mukuha. Ana ra. Ikaw na'y bahala.
Para kada bulan muli na kong pasagod.
<laughs> Ha?
Kada bulan makauli na ko
Tagpila ka adlaw?
Sleepy pa kong balik ko.
Snibe? Mo gani. Thank you, Bart.
Okay ra ba?
Ayo, ayo. Oh. So yan mga kachik, si Papa, ano natin to? Lahat ng ceiling, yan pati sa loob, sa CR at sa yung isang kwarto at saka yung mga pinto mga kachiks, ipapa-repair natin kasi palpak yung unang gumawa. Tingnan nyo mga kachiks, oh. Kinudkod talaga nila yan para ano, kasi nag-ano na sila, nakuha. Yan, ito yung magagawa natin. Sila pa apart. Ayan. So dito sa kabila din mga kachiks, nagpapaano din tayo ng ano, ng pinto. Yan, sobrang busy natin. Yan, dito eh, may gumawa din sa atin ng pinto.
Yan.
Saan na?
Eh, sigo na po mo ni.
Sa di maigo?
Sigo, dili ka basta-basta mo pa kuan eh.
Hello. Ah, mao na tayo ingon ni maghapon dai nga. Kondisyon gyud ta ka to.
Bisin ka mo kayo.
So, kaya oh. Ay, pistol ay buwak na itong tayo sa.
Buwak eh.
Ah, apay sa lagi.
Hindi ka magproblema aning mga hugaw-hugaw ba? Hindi mo mabahay pa ko ba?
Mao ba?
Ito sila na kanatawana kay daghan mong gipangutangan.
Daghan dili ma-direct to.
Ano natin yan mga kachiks yan. Ito mga kachiks.
Mong kahawid ako kuan. Di ba?
So yan, ito malapit, malapit na siya sa bandang ano, sa bandang terrace natin. Yan. Tapos dito mga kachicks sa sala. Yan. Diyan nakita na natin yung result, kaya masasabi natin na malapit-lapit na talaga siya. Yan. Yan, kung naalala nyo yung unang mga video natin na inaano natin to. Binibidyo natin to. So ito na mga kachiks, makikita nyo naman yung diferensya, di ba? Yan. Yan, so pinaulit natin kasi maraming nagsitanggalan dyan na mga ewan ko kung ano, sila lang may alam nun. Kaya pinaulit natin mga kachiks. So dito, yan, malapit-lapit na rin tayo mga kachiks. Yan, malapit na tayo sa katotohanan. Ayan. So, ano na sila, retouch. Ayan, dito na tayo mga kachiks, oh. Ayan. Yan mga kachiks. Yan, di ba? So, medyo malapit-lapit na talaga. So, kung naalala nyo, pinalitan natin yung isang pintuan natin. Yan. Kasi, medyo pangit yung unang nakabit. Nagkaroon siya ng damage. Kaya pinalitan natin. Yan. So, abangan nyo mga kachiks. Magla-live tayo. Ila-live natin yung ano nito at saka yung house tour natin. Pasensyahan nyo na yung sa mga simulat una pa lang ng mga followers ko dyan, hindi tayo nakapag house tour ng bahay natin kasi medyo hindi ko pa maano na ipakita sa inyo kasi marami talaga siyang palpak na nagawa nung unang gumawa. Kaya ngayon mga kachiks, medyo ready na tayo. Abangan nyo yung house tour natin. Yan. So at ila-live din natin to mga kachiks pag totally finished na talaga to. Yan. Tingnan nyo mga kachiks, oh. Yan. Pag finish na to mga kachiks, ila-live natin to. Tapos magkakaroon tayo ng house tour. Yan. So hi guys, isang mapagpalang araw sa ating lahat. So mga ilang araw na guys, yung nagpatrabaho tayo ng ceiling. Kaya ito na mga kachiks, medyo malapit-lapit na matapos. Yan, tingnan nyo yung ano nila mga kachiks. Tara.
Uy, uban gud nga na.
Nice, oh.
Ay, uban part, nga na part.
Ha?
Flat finish.
Ah.
Pero bas bati siya kuan ang pamilyo. Eh, gwapo mo to sila kay pagtrapuhan nimo.
Ah, guys, oh. Yan ang mga kachiks. Actually, hindi pa to siya final mga kachiks. Yan. Pero makikita na natin yung mismong result. Yan. Tignan nyo. So, medyo malapit-lapit na. Yan. Malapit-lapit na sa katotohanan mga kachiks. Yan. Ito tayo. Yan, pati yung mga pinto. Yan yung mga pinto. Yan, pati din yan. Ito din mga kachiks. Yan, medyo maano na. Makita-kita na yung resulta mga kachiks. Mga kachiks, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nagsuporta, nag-like, nag-share at nag-follow sa lahat ng ating mga accounts sa Facebook page, sa Checks TV Official at sa ating YouTube channel, sa Checks TV. Maraming maraming salamat sa lahat sa inyo, sa mga solid supporters natin dyan. Ingat po tayong lahat mga kachiks and God bless everyone. Bye-bye.